Kontrobersyal ngayon ang The Clash Season 3 Grand Champion na si Jessica Villarubin dahil di umano'y sa pananapaw sa kanyang mga kasama na singers habang nagpe-perform sila sa lamay ni Mike Enriquez kamakailan. Ating lubos na kilalanin si Jessica. The Philippines Showbiz List presents Tunay na Pagkatao ni Jessica Villarubin. Profile. Ang 27 years old na Cebuana singer na si Jessica Villarubin ay pinanganak noong May 14, 1996. Siya ang naging grand champion ng The Clash Season 3 noong 2020 kung saan siya ay tinaguriang Power Cebuana Diva para sa kanyang mind-blowing performances sa singing competition. Siya ay bahagi ng Queendom, ang grupo ng mga divas na isa sa mga mainstay ng Sunday popular variety show na All Out Sundays. Siya rin ang kumanta ng mga theme songs para sa mga GMA7 drama series gaya ng Prima Donnas at Nagbabagang Luha. Nag-release si Jessica ng ilang singles sa ilalim ng GMA Music. Isa na rito ang pop track na pinamagatang Beautiful. Sa murang edad na 6, nagsimulang umawit na si Jessica at sumasali na rin siya sa iba't ibang singing contest noong bata pa lamang siya. Dahil sa kapos ang pamilya nila sa pinansyal, nagsumikap si Jessica sa pagsali sa iba't ibang singing contest at ang mga napanalunan niyang pera ay ginamit niya sa kanyang pag-aaral. Tanging si Jessica lang ang nakapagtapos ng pag-aaral sa kanilang magkakapatid. Sa kanyang pag-aaral mula elementarya hanggang magkolehiyo ay tiniis niya ang mga pangungutya ng mga tao sa kanyang pisikal na itsura sa pamamagitan ng pagpo-focus sa pag-awit. Naglingkod siya sa kanilang simbahan bilang psalmist at bilang miyembro ng choir. Dahil sa pagiging aktibo niya sa simbahan, naging mas matatag siya at mas naging malapit pa sa Diyos. Natutunan din niyang mas mahalin ang sarili at mas maging confident. Mas naunawaan din niya ang kahalagahan ng pagiging mabait sa sarili at ang hindi basta-basta magpaapekto sa mga sinasabi ng ibang tao tungkol sa kanya. Ang humble beginning ni Jessica bilang breadwinner ng kanyang pamilya ay mas lalong nagpadeterminado sa kanya na abutin ang kanyang mga pangarap. Sa kabila ng mga hamon ng pandemya, buong tapang siyang nakipagsapalaran sa Maynila na may pag-asang magkaroon ng magandang kinabukasan para sa kanyang pamilya sa pamamagitan ng kanyang hilig sa pagkanta. Ang kanyang powerful performances at matibay na determinasyon ang naging daan upang tanghalin siyang kampiyon ng The Clash Season 3. Sa kanyang makasaysayang tagumpay, hindi lamang nasungkit ni Jessica ang titulong Grand Champion ng naturang kompetisyon, kundi nauwi rin niya ang mga nagsisilakihang premyo, kabilang na ang isang exclusive management contract mula sa GMA Network, bagong kotse, 1 milyon at isang house and lot.
Ayon kay Jessica, nang inanunsyo ang kanyang pangalan bilang Grand Champion ng Patimpalak, ang unang salitang lumabas sa kanyang bibig ay ang salitang mama na siyang pinag-alayan niya ng kanyang tagumpay. Ang kanyang pagsusumikap, dedikasyon at ang kanyang raw talent ay tunay na nagbunga dahil siya ngayon ang itinuturing na isa sa mga most promising singer ng bansa. Jessica's Transformation. Ilang buwan mula nang manalo siya sa The Clash Season 3 ay walang anumang pag-aalinlangang inamin ni Jessica na siya ay nagpa-enhance ng ilang bahagi ng kanyang mukha. Hindi niya ito inilihim sa publiko dahil matagal na niya itong pinaghandaan at pangarap niya rin ito. Sa isang interview ni Jessica para sa online media launch ng kanyang kauna-unahang single na Ako Naman noong March 2021, sinabi niya ang rason kung bakit napagdesisyonan niyang magparitoke ng mukha. Ani Jessica, dati raw ay binubuli siya ng mga taong nakapaligid sa kanya na naging dahilan kung bakit nawala ang kanyang confidence sa sarili. Ang pinaka-source ng kanyang insecurities ay ang kanyang ilong. Dati raw ay sinasabihan siyang magaling lang siyang kumanta pero pangit siya. Pango ang ilong at marami pang masasakit na salita upang kutyain ang kanyang pisikal na anyo. Kahit nga raw sa mga ilang auditions na sinasalihan niya dati, alam niyang hindi siya natatanggap minsan dahil sa kanyang pisikal na anyo. Ngunit kahit ganoon daw ang tingin ng iba sa kanya, ay nananatili pa rin positibo ang pananaw niya sa kanyang buhay at nakafocus sa mga taong tunay na nagmamahal sa kanya. Ngunit para sa kanyang karera bilang mang-aawit, isang malaking tulong sa kanyang tiwala sa sarili ang kakayahang maging komportable habang kumakanta sa entablado o humaharap sa kamera. Anya dati ay nako-conscious siya sa itsura niya pero ngayon ay iba na. Kung dati ay confident lang siya, ngayon ay super confident at masaya na siya. Ipinaalam rin daw ito ni Jessica sa kanyang nanay at todo suporta naman ito sa kanyang desisyon. Ang ilan sa mga procedure na ginawa ng Belo Medical Group sa kanya ay rhinoplasty na nagdagdag ng bridge sa kanyang ilong, pati na rin ang pagpapaliit nito upang ma-emphasize ang kanyang mga mata. Nagpa-upper blepharoplasty rin siya na para tanggalin ang halos 2 milimetro na upper eyelids para maimulat niya ng maayos ang kanyang mga mata. At kinuha naman ang ilang fats mula sa kanyang outer thighs at inilipat sa kanyang mga pisngi para bigyan siya ng fuller look. Natawa naman si Jessica nang tanungin siya kung masaya na ba siya sa naging resulta ng enhancement niya o may iba pa siyang planong ipagawa. Sumagot naman ito na sa tuwing tinitingnan niya ang sarili sa kamera ay masayang masaya na siya sa naging resulta. Ibinahagi rin ni Jessica kung paano nabago ng The Clash ang kanyang buhay. Anya, mas nabibigyan niya ang kanyang pamilya ng mas magandang buhay. Marami na rin nakakakilala at umiidolo sa kanya.
Dream Collaboration. Noong September 2022 ay natupad ang pangarap ni Jessica na magkaroon ng kantang nilikha ng award-winning musician na si Vehnee Saturno. Si Vehnee ang sumulat ng kanyang ballad single sa GMA Music na pinamagatang Ikaw Lang Ang Iibigin na inirelease noong September 16, 2022. Ani Jessica, noong nalaman niya kung sino ang composer ng kanta ay nasabik siya at masayang masaya dahil isa ito sa mga sikat na composer sa Pilipinas at marami sa mga kanta nito ang sumikat na. Sa paghahanda naman niya sa pag-awit ng naturang kanta ay sinabi ni Jessica na ipinagkatiwala niya ang lahat sa GMA Music. Noong araw na ibinigay sa kanya ang mga pagpipilian niya mga kanta, ay ang Ikaw Lang Ang Iibigin daw talaga ang kanyang napusuan dahil nagustuhan niya ang mensahe ng kanta. Inialay naman ni Jessica ang naturang kanta sa kanyang mga kaibigang nagmamahal. Ibinahagi rin ni Jessica na naging hugot niya ang past relationship niya noong nire-record niya ang kanyang kanta. Dahil nagkatotoo na ang pangarap niya makatrabaho si Vehnee, ang collaboration sa ibang mga kapuso singer ang isa pang pangarap ni Jessica na nais nitong mangyari. At kung mabibigyan daw siya ng pagkakataon, gusto niya makakollab sina Julie Anne San Jose, Miss Lani Misalucha at lahat ng nasa Queendom. Jessica on Sapawan Issue. Sa isang nakakaantig na tribute para sa yumaong si Mike Enriquez na pumanaw noong August 29, 2023 sa edad na 71, ibinahagi ng GMA Network ang isang taus-pusong video sa Instagram mula sa kanyang lamay. Nakuna ng video ang isang nakakaantig na sandali nang magsama-sama sina Julie Anne San Jose, Jessica Villarubin, Thea Astley, Mariane Osabel, Hannah Precillas at Rita Daniela o mas kilala bilang Queendom para itanghal ang Lead Me Lord ni Gary Valenciano bilang tribute sa respetadong broadcaster. Bagamat marami ang naantig sa rendition ng Queendom, napansin ng ilang netizens ang tila may overlapping sa ilang bahagi ng kanilang performance ng iconic OPM song sa memorial service para sa kay Mike Enriquez. Ilang negatibong komento ang mabilis na nagturo kay Jessica na tila nakatutok sa matataas na nota ng kanta. Saad pa ng isang netizen na minsan daw ay kailangang i-call out si Jessica dahil hindi di umano ito disiplinado bilang singer at may tendency itong sumapaw o mag-overdo sa pagkanta kahit hindi naman kinakailangan. Ang ibang netizens naman ay agad na gumawa ng mga meme na nagmumungkahi na ang Queendom ay dati na nagsagawa ng parehong arrangement 2 taon na ang nakararaan sa All Out Sundays na may kapansin-pansing pagkakahawig, ngunit kasama si Hannah Precillas na nagli-lead kasama sina Aicelle Santos at Thea Astley. May isa naman nag-upload ng screenshot ng pagkanta ng Queendom kung saan makikitang bumibirit si Jessica habang nakatingin sa kanya sina Rita at Julie Ann at nilagyan pa ito ng caption na "Concert mo me?" Mayroon din namang dumipensa sa kanila at sinabing maganda ang pagkakanta ng Queendom pero ginawa lang talagang big deal ng ibang netizens ito at sinabing out of place ang pagkakakanta ni Jessica dahil sa mga nakasanayang tradisyonal na pagluluksa ng mga Pinoy. Eulogy man ito o hindi, maganda pa rin ang pagkakadeliver ng kanta.
Sumagot naman si Jessica hinggil sa naturang video na nag-viral. Sa kanyang pahayag noong September 3, 2023, ibinahagi niya na labis siyang nagulat nang malaman niyang trending ang kanilang pag-awit ng naturang kanta. Sa parte naman ng mga akusasyon na sinadya niyang bumirit sa pagkanta para masapawan ng kanyang mga kasama, diretsahang sagot ni Jessica na sana ay huwag na bigyan ng ibang kahulugan ang naturang pagbibigay pugay nila sa yumaong veteran news anchor. Bago pa nga raw sila kumanta sa lamay, ay pinaghandaan nila ng maigi yon at buong puso niya lang naman daw kinanta ang parteng ibinigay sa kanya. Naroroon daw sila sa lamay upang magbigay pugay. Napanood naman ng comedian at isa sa mga hurado ng The Clash na si Ai Ai de las Alas ang pinag-uusapan na pag-awit ng Queendom sa Lead Me Lord. At para sa kanya, walang masama sa ginawa ni Jessica. Ayon kay Ai Ai, hindi raw intensyon ni Jessica na sapawan ng iba niyang kasama. Naawa rin siya para rito dahil wala itong kamalay-malay na binabash na pala ito. Dagdag pa ni Ai Ai na mabait, walang kayabang-yabang, mapagkumbabang tao si Jessica. Nalulungkot din daw siya sa mga nababasa niya mga batikos ng netizens tungkol kay Jessica. Ganoon lang daw talaga mag-perform ito. Ginagalingan niya ang pagkanta para kay Mr. Mike Enriquez, hindi para magpabida.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!